Mayroong namumuong lamat sa pagitan ni Coach Michael Malone at sa front office ng Denver Nuggets. Ayon sa impormasyon, wala raw sila sa iisang landas. Mayroong nagbago sa Denver Nuggets na siguradong magpapalagay sa kanila sa peligro. Unang-una na yung pagpapakawala ng Nuggets kay Kentavious Caldwell-Pope na hindi ikinasaya ni Coach Michael Malone. Nagkaroon ng solidong performance si Kentavious Caldwell-Pope sa Denver Nuggets. Solidong defender siya ng koponan at yung kanyang perimeter shooting ay nasa forty point six percent. Grabe, dyan pa lang ay ating makikita na maganda talaga yung kanyang ipinapakitang performance para sa kanila. At yan ho'y mahalaga sa kanilang core kasama si Nikola Jokic, Jamal Murray, Michael Porter Junior and Aaron Gordon. Sa madaling salita ay parang hindi na kumpleto itong Nuggets, ano, nawalan sila ng uh, mahalagang parte sa puzzle. Ayon sa impormasyon, hindi raw masaya si Coach Michael Malone kung anong ginawa ng Nuggets, kung bakit kanilang hinayaan lamang si Kentavious Caldwell-Pope na umalis sa kanila. So far, ang pinakamalaking nagawa ng Nuggets ngayon ay ang pagpapapirma kay Russell Westbrook na siyang magsisilbing backup point guard. Parang lumalabas pa sa ngayon na napilitan lamang itong Nuggets na ipasok si Christian Braun sa starting lineup. Ito ay taliwas nga ho sa kanyang kagalingan, sa kanyang papel na mag-coming off the bench dahil dun siya magaling. Yan ho ang malaking dahilan kung bakit hindi masaya si Coach Michael Malone at wala sila sa iisang landas ng Nuggets. Ito mga pangyayaring ito ay siguradong magpapadiskaril sa kanilang kampanya sa season na ito. Kahit na wala ng pangalawang star player ang Golden State Warriors kay Klay Thompson, malaki pa rin yung kanilang paniniwala na sila ay makakasabay sa mga contender na kupunan sa season na ito. Ayon naman sa anonymous N B A coach, hindi siya nagpakilala mga idol, ha, mayroon siyang birada sa Warriors. Ayon pa sa kanya, ang Golden State Warriors para sa kanya ay isang uh, banda na patuloy na kumakanta, nagkakaroon ng mga concert, nagtutour, nandyan pa rin naman yung kanilang lead singer at nililibel na magaling na banda. Pero ang realidad ay hindi na raw sila yung bandang iyon sa mga nakalipas na taon. Yan sa ngayon ang sa tingin niya ang kanyang nakikita sa Golden State Warriors na parang trying hard daw. Naku mga idol, sino kaya ang coach na ito? Ayon pa sa kanya, wala na raw record na nagawa ang Warriors sa mga nakaraang taon at yung kanilang kampyonato laban sa Boston Celtics ay parang yun na lang daw ang kanilang lifetime na achievement. Nanggaling mismo iyan sa isang anonymous N B A coach. Ang tanong mga idol, sino kaya ang coach na ito? Probably ito ay nagsasalamin sa ginagawa ng Golden State Warriors sa kanilang kupunan. Marahil bigo silang makapagbigay ng pangalawang star player kay Stephen Curry na tutulong sa kanya. Magaling pa naman sila, may Draymond Green, may Stephen Curry, all goods pa, pero bigo silang makakuha ng pangalawang star player para kay Steph. Ayon naman sa mga usap-usapan sa liga, Hindi pa naman daw sa ngayon gumagalaw ang Warriors, pero sa hinaharap, target nila ang makakuha ng malaking isda na siguradong tutulong kay Stephen Curry. Well, para sa inyo mga idol, sino kaya ang N B A coach na iyon? Mag-comment lang sa comment section at babasahin ko.